Nawala lahat ng ipon ko. Good day, ako nga pala si SARAELL, isang kadama dito sa Saudi Arabia. Totoo pala yung hindi lahat pwede mong pagkatiwalaan, lalo na pagdating sa pera. Ewan ko ba bakit may mga taong magpakasasa at magsaya sa perang hindi nila pinaghirapan. Yung binigay mo yung buong tiwala mo, nasa kanya mo ibibigay yung ipon mo kasi nga may pinagsamahan kayo. Hindi mo akalain na magagawa niya yun. Yung pinaghirapan ko, mawawala na lang ng ganun-ganon. Halos 2 araw ako walang tulog. Noon, gabi, panay iyak na lang. Walang magawa. Siyempre, nandito ako sa ibang bansa. Diyos ang nakakaalam ng totoo kung nagsisinungaling ka sa akin. Pinipilit kong kumalma kasi may trabaho ako, may alaga ako na dapat focus ako sa aking trabaho kaysa sa aking problema. Ito, tandaan mo, ang maliit na kasinungalingan kayang sirain ng malaking tiwala. Alam mo na kung ano yung sinira mo. Pero pinipilit ko pa rin maging positive kasi alam ko kapag may problema, mas maraming blessing na darating sa akin. Pero yung ginawa mo sa akin, hindi ko alam kung anong karma ang ibibigay sa'yo ng Diyos. Ipapadiyos ko na lang lahat ng ginawa mo sa akin, panluloko. Alam ko kaya to nangyari sa akin. Lesson to sa akin ng Diyos. Kung sino dapat yung pagkatiwalaan ko. Ito na yung sign na binigay sa akin na para hindi na ikaw ang pagkatiwalaan ko. Alam mo yan, pera na yan, pinaghirapan ko yan. Para sa mga anak ko sana yan. Mas kailangan niya ng mga anak ko, lalo na't nag-aaral yung anak ko. At naggagatas pa yung anak kong maliit. Hindi ko ma-attempt na magagawa mo talaga to sa akin. <sighs> May mga ganyan talaga mga tao, no? Handa magsinungaling para lang makuha yung gusto nila. Wala silang pakialam kahit may matapakan siya ibang tao at may masaktan na ibang tao. Hindi kayang lumaban ng patas. Kayang magsaya gamit ng perang hindi nila pinaghirapan. Basta ako, lalaban pa rin ako ng patas. Kaya kong kumita ng pera ng alam kong pinaghirapan ko yun. At alam ko mas marami pang blessing na darating sa akin. Nagtitiwala ako sa itaas.